Mga kailog, isang mapagpalang umaga sa inyong lahat. Ito pala ngayon mga kailog, naghanap ako ng bagong spot. So maliit lang din na ilog. Ito. Pero itatry ko lang mga kailog, hindi ko alam kung anong meron dito sa ilog na ito dahil ngayon lang ako nakapunta dito, ngayon lang ako mamamana dito. At talagang hinagilap ko to. Malayo tong ilog na to. Pag malayo ang ilog, tingin ko bihira na yung may nakakarating o may nakakapamana. Kaya siguro hindi naman tayo mawawala ng huli. At siguro kahit papaano makakapag-uwi tayo. At ito lang ulit ngayon ang ating may upload. At sa mga nagpapa-shoutout pala, pasensya na kasi tawag dito, wala akong data. So hindi ko nakita dun sa sa comment section. Kaya sa susunod na lang at ipagpaumahin niyo uli. Mga kailog, ito pala yung gamit ko. Yan. Panang panghipon, tapos dala ko yung pana ko na nung nagsisimula pa lang ako mag gawa ng content, ayan yon, ayan yung pana na dala ko na na-monetize ako. Tapos ngayon, dalawa yan, may panghipon akong dala para sa hipon at yun naman dahil may abaniko yon. Ito. Pero itong abaniko niya bago na. Iba na yan, patayo na. Matagal lang gawin. Mano-mano lang. So, pang reserba natin yan kung sakasakaling may makita tayong maayos na hindi kaya ng panghipon, ito yung gagamitin natin. Paano mga kailog, magsisimula na tayo. So, salamat sa lahat ng sumuporta. Game na, sisid tayo.
At eto na mga kailog, mag-uumpisa na ako. Yung buena mano agad. Kaisa agad tayo mga kailog. Lalagay ko muna sa tabi, sa lagayan.
Yan, may isa na tayong huli. Titingin pa tayo sa ilalim. Ito. Pangalawang huli. Huli. Ito, kadagdag tayo mga kailog. So, wala na yung huli ko. Okay, dito naman ako mga kailog. At manghihipon tayo. Isa agad mga kailog. Isa agad ang huli natin. Pinana ako kagad para hindi na makalayo. Papasok na kasi sa loob. Tinira ko na para hindi na makalayo. Sagabal yung mga isda. Isang piraso lang nadagdag natin mga kailog. Isa-isa pero okay lang. At least meron. Pataas na ulit ako mga kailog.
Okay. Dito naman tayo sa maliit na to. Na mababaw lang. Sisilipin natin yung mga bato kasi may bato siya mga kailog. Hipon. Isa uli. Sana kahit mga hipon makarami tayo. Dikit-dikit dito sa taas pala mga kailog yung hipon. Mas maganda pala dito. Mailap. Mailap mga kailog. Yung pangatlong huli. Sayang yung isa mga kailog, malaki yun. Umangat. Umaibaba, pero hahanapin ko, nasa baba lang yun. Babalikan ko yung dalawa dito na magkatabi. Sana matamaan ko ng sabay.
Oh, sabay mga kailog. Sabay natin na patamaan. Hahanapin ko pa yung isang malaki. Yung kulay asul na yung katawan, ay yung galamay niya. Ayun, may isa pa. Nakalpas mga kailog. Buti nasundan ko pa. Nandun siya yumukyok na sa bato. Dalawa sila, dalawa. Kunin ko na, baka matanggal pa. Ito, huli natin. Doon pa yung isa. Huli natin. Titingin-tingin pa ako. Baka meron pa mga kailog. Ito, nakita ko yung isang tinira ko kanina mga kailog. Ito, na dito siya tinamaan sa may ano, ulo. Yun, may isa pang malaki mga kailog.
Yun oh. Napatamaan pa rin natin mga kailog. Dito lang 2, 4, 6, 7. So, dito mga kailog sa area na to, naka 9 na piraso tayo. Ito. Yan. 9 na piraso. Ito pa yung huling tinira natin na malaki na. Yan. Okay, doon na ulit tayo maghahanap ng ganitong spot mga kailog. Ganito pala ang maganda. Talagang nandun lang yung mga hipon. So mamaya na lang ulit mga kailog. Umpisa ulit ako. Kaya lang ang liit na ng tubig dito. Ang baba na. Titignan ko doon hanggang doon tapos babalik na ako pagka mababa na masyado. Ah, pero may hipon mga kailog. Eh? Makakaalpas na kaya hinawakan ko. Ba't kaya hindi siya pumasok sa butas? Siguro may igat dito mga kailog. Yan. Huli natin mga kailog. May kaaway ito. Ibig sabihin may kasama pa. Mga kailog, may na kita ulit ako na medyo malalim-lalim na pwede natin sisiran. Ang haba ng nilakad ko, puro manipis ang tubig. Kaya hindi tayo makapanisin, dito lang uli. O, titignan natin. Kaya lang masukal.
Dalawa yun mga kailog. Lumayo yung isa. Sayang. Hahanapin ko. Inano kasi siya ng katang, sinagi. Yung isa tuloy nawala. Sayang. Ito siya oh. Dinukot ko, nakasiksik. Hindi na makaalis. Itatabi ko muna baka makawala. Yan. Dalawa yung huli natin. Yan oh. Natanggal na yung kagat niya. Yung sipit. Lalagay ko na sa lagayan. So parang masukal na mga kailog. Parang wala na akong dadaanan.
Dahil sa mga tumbang kahoy. May ano kasi dito mga kailog, may nagchenso. Nagchichenso sila ng patago, bawal yan eh. Dito, silipin natin dito.
Nakapana tayo dito isa. May hipon sana sa area na to mga kailog. Kaya lang mukhang gagabihin na ako. Pauwi.
Baka bumalik na lang ulit ako sa susunod na araw dito mga kailog. So, palubat na rin ako mga kailog, pero may isa pa pala akong battery dyan. Magpapalit lang ako. At ito na yung huli natin, no. Ang dami na mga kailog. So, sa wakas mga kailog, ito na yung huling tawiran ng ilog at Dito na ako sa daan pa uwi sa bahay. At eto, puro palayan ang ating dadaanan. Pag ganun. Malayo pa ang ating lalakarin bago makarating sa bahay. At doon ko ipapakita lahat ng huli ko mga kailog pagdating doon. So maya maya lang mga kailog. Mga 40 minutes siguro nasa bahay na ako. Ito na mga kailog, nakarating na ako dito sa bahay. Bali, ito isasalin ko na at bibigay ko sa anak ko. Oh, nako, salin mo. Ayan, ibubuhos na ang ating huling mga hipon. Ayun oh, lalaki. Oh, sarap talaga sa malayo at maliit na spot. Pero mayaman sa hipon. Yan oh. Yan, yung mga violet yung ano niya. Tingin ko, baka 20 piraso nito. Isang kilo o 25 pieces, isang kilo. Yan, pag ganito lahat kalalaki. Set, tingin ko ang isang, pag malalaking ganto, may isang guhit eh. So, 10, 20 nga, mga 20 pieces lang. Isang kilo. At ito yung huli nating isang igat kanina. Hindi naman kalakihan, pero pwedeng pwede na. Tapos itong isang palo. Tapos itong isa pa, ipapain ko sana to sa igat mamaya, pero hapon na, tinatamad na ako sa ibang araw na lang. Anak, ibukod mo yung ano, ibibenta mo. Nananawa na kayo sa ipon pag wala, gustong gusto nyo. O sige, benta mo na lang dyan, mag-iwan ka lang ng ilang piraso. Piliin mo yung solid yung laki. Yan, para matuwa yung bibili. Ito, yan o, laki niya no. Yan. Yan, piliin mo lahat ng arwangan. Yan, lalaki niyan mga kailog oh. Basta mahigit isang kilo yung hipon. Ito, arwangan to. Huwag mo na tong isama. Ito, iba to. Hipong ilog to eh. Ito.
Ito, hipong ilog din yan. Yan, arwangan yan, oh. Arwangan dito ang tawag. Ang lalaki. Malayo lang yung spot na yon. Napakaliit na ilog pero napakadami niyang hipon. Ayan. Kung mapapansin nyo, yan oh, halos pare-parehas. Pare-parehas yung laki. Yan. Ito talaga yung gustong-gusto kong panain, yung mga gantong hipon. Kaya kahit malayo, tinatyaga ko. Kasi wala ka naman na talagang mahahagilap na mga gantong hipon, ganto karami sa malapit. Ayan siya, oh.
Wala na.
Ito naman, isa, medyo pasaway yata to, naka kuyungkot, oh. Kulit yan eh. Okay, hanggang dito na lang mga kailog at sa susunod na lang ulit sa pamamana ko. Sana lagi kayong nandyan, nakasuporta. At thank you po sa inyong lahat.